Ka na ko, Valderrama. Sa susunod, ataol ng padadala ko sa'yo.
You son of a bitch, Guerrero! Baka akala mo mainis mo ako, gunggong! Hindi ang klase mong yan ang asar sa akin. Hindi ka ganyang kagaling na lalaki. Kung hahayaan ninyo, nais kong ibahagi sa inyo ang ilang salita mula sa banal na aklat na tumulong sa akin upang unawain ang lahat. Mula sa sulat ni San Pablo sa mga Romano, Kapitulo 7, versikulo 23 hanggang 25. Sa isipan ko, gusto kong magsilbi sa Diyos, pero natagpuan ko sa sarili ko na ako pala'y alipin ng kasalanan. Abang tao ako, sino magliligtas sa akin sa katawang ito na nagdudulot sa akin ng kamatayan? Salamat sa Diyos. Salamat kay Hesu Kristo ang ating Panginoon na nagligtas sa akin. Praise the Lord! Hallelujah!
Amen! Amen!
Amen!
Amen! Amen!
Thank you, thank you. Thank you very much.
Congratulations.
Thank you.
Congratulations.
<laughs> Nice of you to come. <laughs> Thank you.
Congratulations.
Attorney. <laughs> Sure.
Congratulations. Congratulations.
Upo kayo. Enjoy yourselves. O ano yan?
Judge, may nag-deliver ho sa gate. Sa guard ho iniwan eh.
Ah, alam ko na. Pihong yan ay galing kay Attorney Bermejo. Ang konehong yan talagang hindi nakakalimot. Ito ang pinagmamalaki niya sa aking pasalubong niya galing sa Switzerland. Buksan niyo. Oh, Judge, Attorney, alagaan niyo yung mga kadalagahan dyan. Baka wala nang iniinom.
Attorney, hindi ba korona ng patay yun?
Hijo de puta! Alam ko kung sino may gagawa nito. Itapon niyo! Shit!
Ay, ano nangyari? Ha? Bakit? Hindi ko maintindihan.
Son of a bitch!
What?
Buksan na gate! Sino nagpadala ng huling regalo?
Siya po.
You son of a bitch, Guerrero! Baka akala mo mainis mo ako? Gunggong! Hindi ang klase mong yan ang asar sa akin. Hindi ka ganyang kagaling na lalaki.
Pasensya ka na sa regalo ko, Valderrama. Sa susunod, ataol ng padadala ko sa'yo.
Hello? Hindi ba sinabi ko sa iyo huwag akong istorbohin at may meeting ako?
Eh sir, may tawag ho sa ibaba sa security.
Okay, put him on.
Sir, sa security division po ito. Magandang araw po sa inyo. May delivery po dito.
O ano yan? Wala akong in-order na ganyan. Paalisin mo! That bastard. Tinutuo nga sinabi. Oh, anong ginagawa niyo riyan? The meeting is adjourned. Get out!